Naniniwala ang dating kalihim ng Department of National Defense na si Norberto Gonzales na dapat isapubliko ng Independent Commission for Infrastructure o ICI ang mga pagdinig sa maanomalyang flood control project. Giit niya, karapatan ng taong bayan na malaman ang katotohanan lalo na't marami na umanong Pilipino ang nawala ng tiwala sa administrasyon. Narito ang exclusive report ni Almar Forsuelo.
Inihayag ng ICI kamakailan na hindi nila ila-livestream ang investigasyon sa maanomalyang flood control projects. Paliwanag ng komisyon, nais nilang maiwasan ang trial by publicity at hindi rin umano dapat maimpluwensyahan ng politika ang mga pagdinig. Pero ayon kay dating Defense Secretary Norberto Gonzales, hindi ito katanggap-tanggap lalo na't pera ng bayan ang pinag-uusapan.
Galit. At saka, alam mo, talaga ang taong bayan naghahanap ng katotohanan eh.
Sa eksklusibong panayam ng SMNI News, sinabi ni Gonzales na dulot ng malawak na korupsyon at pagkakasangkot ng mga opisyal ng gobyerno na wala na ng tiwala ang mamamayan sa mismong pamahalaan. Kaya binigyang diin ito na wala rin umanong mangyayari kung hindi masasaksihan ng taong bayan ang ginagawang investigasyon.
Hindi po pwede kasi hinahanap ng taong bayan at gusto ng taong bayan na kasali sila sa maghuhusga kung totoo o hindi. Kasi nawala na nga ng tiwala eh ang mga kababayan natin. Kaya kung hindi nila ilalantad sa sambayanan yan at papayagan ng sambayanan na gumawa ng sarili na kanilang opinyon sa mga nawi-witness nila, walang mangyayari dyan.
Dagdag pa ng opisyal na hindi rin anya mawawala sa isip ng maraming Pilipino na ang ginagawang investigasyon ngayon ng pamahalaan kaugnay sa korupsyon ay damage control lang.
Hanggang ngayon, no, hindi maalis yung elemento ng damage control. Kasi hindi pa talaga nagkakaroon ng paniniwala na mas mabuti kung gusto talaga nating masolve ang mga problema, eh, tingnan natin yung katotohanan.
Matatandaan na kinwestiyon din ni Atty. Ferdinand Topacio ang kredibilidad ng ICI matapos dumalo sa pagdinig ang ilang miyembro ng gabinete ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr.
Kapag ang taong bayan ay hindi satisfied na ang katotohanan ng nangyayari sa lipunan, ay walang mangyayari. Magkakagulo.
Maging sa investigasyon ng Senate Blue Ribbon Committee, kapansin-pansin umano ayon kay Senador Rodante Marcoleta ang mabilis na aksyon laban sa mga senador na idinawit. Ngunit tila mabagal naman sa kaso ng mga kongresistang pinangalanan ng mga mag-asawang kontratistang Discaya. Babala pa ni Gonzales, kung mananatiling hindi kontento ang publiko, posibleng humantong ito sa kaguluhan.
Kapag ang taong bayan ay hindi satisfied na ang katotohanan ng nangyayari sa lipunan, ay walang mangyayari. Magkakagulo.
Kaya payo nito sa ICI.
Yung sinasabi nila na sila-sila lang, walang makakakita, hindi magugustuhan ng taong bayan yan. Very important ngayon ang public opinion eh. Kasi malaki epekto niyan sa mangyayari sa politika natin. Kaya kung ako yung ICI, sabi natin, o sige, di hanggat maaari, i-public nila yan.
Para sa Diyos sa Pilipinas kong mahal, Almar Forsuelo, SMNI News.